Kung pag-uusapan nga ay dunong at abilidad bilang isang magaling na player o manlalaro ay hindi nga kasama ang pangalang Dillon Brooks sa listahan na ito, pero ang laro at estratehiya ng player na ito ang susi ng kanyang team para manalo sa bawat game dahil nga sa kakaibang dunong nito sa loob ng court na kayang sirain ang laro na pinakamalakas na player na kanilang nakakatapat. Ito ngang si Dillon Brooks ay nakilala dahil sa kakaiba at pambihirang strategy nito sa loob ng court kapag ito ay naglaro. Hindi mo aasahan para pumuntos o gumawa ng play para sa kanyang team, pero ang laro nito ay nakakatulong para sa kanyang koponan at sumisira naman para sa kanilang mga nakakalaban na team. Kaya nitong ubusin ang lima niyang foul sa iisang game lamang at iyan ang magandang naiaambag niya para sa kanyang team. Isa ang player na ito sa may pinakamaraming haters sa liga ng N B A. Taong twenty seventeen nga nang makapasok ang pangalan nito sa forty-fifth pick in the N B A draft. Ito ang taon ng kanyang kalbaryo sa liga ng N B A at sa team ng Memphis Grizzlies. Nakasama niya dito ang star player na si Ja Morant. Sa ilang taon nga nito na paglalaro sa team na ito ay hindi maipagkakaila na walang naipakitang maganda sa loob ng court ang player na si Dillon Brooks, o highlights man lang o three point shooting, wala yan sa pagkatao ng player na ito, pero isa ito sa may malaking na itutulong para sa kanyang team, lalo na ang kanyang teknik para sirain ang laro ng kanyang mga nakakalaban. Muntik pa nga mawalan ng karera sa liga ng N B A ang player na ito dahil nga sa mga dirty game na ginagawa nito sa loob ng court, at isa sa mga player na nakatikim dito at gigil na gigil dito kay Dillon Brooks at talaga nga naman na nasisira ang laro ay si King L B J na talagang kapag nakakaharap niya ito ay sinisira talaga ni Dillon Brooks ang laro na ipinapakita nitong si L B J. Talaga nga naman na tinatrabaho nitong si Dillon Brooks itong legendary player na si King L B J pagdating sa loob ng court at sa oras na makakatapat nito ang kanilang team. At talaga nga naman na nagiging epektibo ang strategy nitong si Dillon Brooks sa laban na ito. Talaga nga naman na nasisira niya ang laro ng kanyang mga nakakalaban sa loob ng court. Malakas mang asar at trash talker nga ang player na ito, pero nagagamit niya ang lahat ng ito sa kanyang kalaban ng tahimik na dahilan para masira ang laro ng kanyang mga opponents. At yan ang nangyayari kapag katapat niya sila King L B J at ang iba pang mga player ng N B A League. Siya nga lang ang natatanging player sa N B A na may kakaibang taktika sa paglalaro sa loob ng court. Pupuntiryahin nito ang pinakamatinding player sa team ng kanyang katapat. Sirain niya ng dahan-dahan ang laro nito at nagiging epektibo naman talaga ang ginagawa nito para manalo ang kanyang team. At ngayon nga sa team ng Houston Rockets, nakabilang ang pangalan ng player na ito at talaga nga naman na hindi maitatanggi na may magandang naitutulong ang laro nitong si Dillon Brooks sa kanyang team at maganda ngayon ang itinatakbo ng karera nito sa liga ng N B A dahil na rin siguro sa dedikasyon nito sa paglalaro at nagiging maganda ang training game niya. Kaya nang pagsabak nito sa regular season ay nagiging maganda na rin paunti-unti ang kanyang ginagawa at paglalaro sa loob ng court. At ang maganda nga sa player na si Dillon Brooks ay alam niya kung saan siya mahina at saan niya kayang makipagsabayan sa mga malalakas na player ng N B A League. Kung sasabayan niya sa dunong at abilidad sa paglalaro ang isang player ay hindi niya talaga ito kaya. Kaya naman dinadala niya ang laro sa sarili niyang diskarte at yun ang tirahin ang pinakamatibay na player sa team na kanilang nakakalaban, at yan ang trabaho ng isang Dillon Brooks sa kanyang team. Wala man ang pangalang Dillon Brooks sa listahan ng pagiging star player ng N B A League, pero ang player na ito ang nagbibigay pahirap sa mga star player ng N B A League. At hindi man ito napapahanga ang mga tao sa kanyang laro at mas marami ang hindi natutuwa sa ginagawa nito sa loob ng court dahil sa mga dirty game na ginagawa niya. At ang kakaibang dunong naman nito sa liga ay malaki pa rin ang naitulong nito sa kanyang team. Malaki ang naging responsibilidad ng player na ito para sa kanyang team at sugal para sa kanya ang kanyang karera sa ginagawa niyang laro para sa kanyang team. Ang pangalang Dillon Brooks sa liga ng N B A League na nakikipagsabayan sa loob ng court gamit ang kanyang naiibang taktika sa paglalaro. Maraming maraming salamat sa pagsama para pasukin ang buhay ng may buhay pero buhay ng ating mga idolo. Maraming salamat.
The game of basketball. But, um, you know, now it just doesn't affect me. It's just